Ito palang mangyayari kapag sumampa ang C C G ng China sa B R P Sierra Madre. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa harap ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, ipinahayag ng ating pamahalaan ang matatag na paninindigan sa pagtatanggol ng ating teritoryo. Kung sakaling magsagawa ng paglusob ang China sa B R P Sierra Madre, handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang ating soberanya. Ang B R P Sierra Madre ay simbolo ng ating karapatan at pagmamayari sa mga isla ng Kalayaan. Ito rin ay mahalagang bahagi ng ating estratehikong depensa sa rehiyon. Anumang hakbang na labagin ang ating teritoryo ay mariing tatapatan ng aksyon mula sa ating pwersang militar. Patuloy tayong umaasa sa mapayapang resolusyon ng mga alitan sa West Philippine Sea. Gayunpaman, buo ang ating loob na ipaglaban ng ating mga karapatan alinsunod sa batas pang-international, particular ng United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS. Nananawagan ang bansa sa ating mga kaalyado at sa buong mundo na suportahan ang hangaring mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Hindi tayo magpapadala sa panggigipit at mananatiling matatag sa pagtatanggol sa ating teritoryo at karagatan. Samantala, ipinahayag ng National Security Council or N S C ng anumang desisyon ukol sa pag-invoke ng Mutual Defense Treaty or M D T sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay kailangang naaayon sa desisyon ng Pangulo at isang whole government approach. Ito ay particular na mahalaga sakaling lumala pa ang tensyon sa West Philippine Sea, lalo na kung aabot sa puntong sumampa ang China Coast Guard sa B R P Sierra Madre. Sa isang panayam, binanggit ni N S C Assistant Director General Jonathan Malaya na sa kasalukuyan ay hindi pa matukoy ng National Security Council kung nararapat nga bang i-invoke ang M D T kung sakaling maganap ang naturang insidente sa B R P Sierra Madre. Sa kabila nito, muling iginiit ng N S C na ang B R P Sierra Madre ay nananatiling nasa Ayungin Shoal bilang isang simbolo na ito'y bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Ayon sa Mutual Defense Treaty, mayroong probisyon na maaaring magresulta sa pagsaklolo ng Amerika sa Pilipinas laban sa mga armadong pag-atake mula sa ibang mga bansa. Bukod dito, binigyang diin ni Malaya ng National Security Council ay patuloy na sinusuri ang sitwasyon sa West Philippine Sea at nakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang masigurong ang anumang hakbang na gagawin ay naaayon sa pambansang interes ng Pilipinas. Kasama sa kanilang konsiderasyon ang diplomatikong pamamaraan at iba pang estratehiya upang mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Dagdag pa rito, ang B R P Sierra Madre na matatagpuan sa Ayungin Shoal ay nagsisilbing mahalagang simbolo ng soberanya ng Pilipinas. Sa kabila ng umiigting na tensyon sa rehiyon, ang presensya ng barkong ito ay nagpapatunay ng matatag na paninindigan ng bansa sa pagprotekta ng teritoryo nito.
Ang B R P Sierra Madre ay hindi lamang isang barko, kundi isang sagisag ng ating determinasyon at pangako sa pambansang seguridad at kasarinlan. Noong nineteen ninety-nine, sinadyang isadsad ang barkong ito sa shoal upang magpatibay ng presensya ng Pilipinas sa lugar. Sa kabila ng pagiging lumang barko, ang B R P Sierra Madre ay patuloy na nagsisilbing outpost ng Philippine Navy, kung saan ang mga sundalo natin ay nagbabantay araw at gabi. Ang presensya ng B R P Sierra Madre ay hindi lamang isang pahayag ng karapatan ng Pilipinas sa Ayungin Shoal, kundi isang patunay ng ating determinasyon na ipaglaban ng ating soberanya. Sa gitna ng umiigting na tensyon at hamon sa rehiyon, ang barkong ito ay nananatiling matatag na bantayog ng ating pambansang seguridad at kasarinlan. Ang B R P Sierra Madre ay isang simbolo ng tapang at dedikasyon ng mga Pilipino. Sa pamamagitan ng barkong ito, ipinapakita natin sa buong mundo ang ating pangako na protektahan at pangalagaan ang ating teritoryo para sa kasalukuyan at sa mga susunod na henerasyon. Tuloy-tuloy ang pagsusuri at pagtugon ng pamahalaan sa mga hamong kinakaharap ng bansa sa pamamagitan ng masusing pagbabantay at maagap na aksyon ng National Security Council. Ang konseho ay palaging nakahanda at tapat sa tungkuling tiyakin ang seguridad ng ating mga mamamayan. Patuloy ang kooperasyon at koordinasyon sa mga international na kaalyado upang mapalakas ang depensa at masigurong protektado ang pambansang interes. Sa gitna ng lahat ng ito ay nananatiling prioridad ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa bansa, habang itinataguyod ang mga hakbang para sa mas matatag at ligtas na kinabukasan para sa lahat. Sa pinakabagong insidente ng tensyon sa West Philippine Sea, nagkaroon ng hindi inaasahang banggaan sa pagitan ng barko ng Pilipinas at China sa Ayungin Shoal. Ayon sa ulat ng China Coast Guard or C C G, hindi pinansin ng resupply ship ng Pilipinas ang mga paulit-ulit na babala mula sa kanilang panig. Inakusahan din ng C C G ang barko ng Philippine Coast Guard na lumapit sa isang mapanganib na paraan na nagdulot ng banggaan. Sinabi rin ng C C G na iligal na pumasok ang barko ng Pilipinas sa karagatang malapit sa Ayungin Shoal sa Spratly Islands. Ayon sa kanila, nagsagawa sila ng mga hakbang upang kontrolin ang sitwasyon alinsunod sa batas.
新闻发言人甘宇表示，福建海警局将加强海上执法力量，在厦金海域开展常态化执法巡查行动，进一步维护有关海域作业秩序，维护渔民生命财产安全。
Sinabi ni Gaño na nilabag ng Pilipinas ang pangako na magpadala ng misyon ng supply sa isang nasirang barko ng digmaan na nag-uugnay sa isang umano'y bagong kasunduan na hindi pa na-verify sa lehitimong audio clip na posibleng nakakuha ng iligal mula sa China.
Sa panahong ito, inakusahan ng China ng barkong supply ng Pilipinas ay panganib na lumapit at sadyang nagbanggaan sa mga barkong Chino. Gayunpaman, ipinakita ng mga larawan na nagbago ng direksyon ng mga barkong Chino upang palibutan ang barkong supply ng Pilipinas. Sinabi rin ng China ng mga aksyon ng kanilang Coast Guard kabilang ang babala, pagbabawal, pagsakay, pagsuri at persahang pagpapalaya sa mga barkong Pilipino ay may basehan, legal, profesional at standard. Ang sitwasyong ito ay nagdudulot ng mga tanong tungkol sa paghahanda ng Pilipinas at pagtingin sa agresyon ng China. Noong Hunyo fifteen, naglabas ang Chinese Coast Guard ng utos na paigtingin ang mga patrol sa South China Sea upang protektahan daw ang kanilang mga mamamayan at organisasyon na gumagamit ng mga maritime resource doon. Iginiit ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian na Ayungin Shoal or Rainy Reef ay pag-aari ng China na nagbibigay sa kanila ng karapatan upang protektahan ito laban sa mga paglabag sa batas ng pandaigdigang batas. Ang posisyon na ito ay salungat sa batas ng pandaigdigan na kanilang tinuring na hindi valid matapos manalo ng Pilipinas sa South China Sea Arbitration sa ilalim ng UNCLOS. Idinagdag pa ng China na pinoprovoke ng Pilipinas ang kanilang Coast Guard sa pamamagitan ng pagdadala ng mga materyales sa construction at armas. Ayon kay Philippine Coast Guard P C G Commodore Jay. Tarriela, layunin ng A F P noong nakaraang linggo na magsagawa ng resupply mission para sa mga sundalong nakahimpil sa B R P Sierra Madre. Sinabi ni Tarriela ng intensyon ng People's Republic of China ay pigilan ang matagumpay na resupply ng operasyons at hindi upang hikayatin ang ating mga sundalo na gumanti. Samantala, kinondena naman ni Philippine Navy spokesperson Commodore Roy Vincent Trinidad ang aksyon ng C C G na tinawag niyang mga barbaro. Ayon sa kanya, ang mga Coast Guardsmen ay may responsibilidad para sa kaligtasan ng buhay sa dagat, hindi para manakit at manakot.